Ombudsman, meron pa ba tayong kulang ng mga batas in terms of fighting corruption?
Kulang po sa prosecution. Marami ho tayong batas. Meron hong pwede idagdag. Kaya lang sa dami ng batas natin, kaya natin punuin lahat ng kulungan.
Uh, bilang bagong ombudsman, ano ba yung mga plano natin to address itong mga uh, flood control issues?
Kung dati po ay umaabot ng anim, anim na buwan hanggang isang taon ang preliminary investigation, ngayon po ang ginigiit ko po ay gawin na namin within sixty days. At tuloy ay maiwasan na rin natin yung mga pagdidelay, yung pagpapatagal ng kaso na ginagawa po ng magagaling na abogado.
Alam mo naman kung anong sentiment ng taong bayan ngayon towards corruption, towards this, itong mga flood control. At uh, ako nga, pag nai-interview ako ngayon, wala nang good news eh. Hindi na ako tinatanong tungkol kung maganda yung ekonomiya, may investors papasok, lahat about corruption. So yan ang general sentiment ng taong bayan. At gusto rin ng accountability, no? Uh, dapat panagutin yung dapat managot. Uh, bilang bagong ombudsman, um, uh, ano ba yung mga plano natin to address itong mga uh, flood control issues? Uh, especially pagpapasok na ito sa ombudsman, ano pa ang uh, ating strategy para panagutin at ikulong yung dapat makulong ng mga tiwaling opisyal?
Uh, Mister Chairman, ang opisina po ng Ombudsman ngayon ay binabago po namin ang sistema sa paghawak ng kaso. Mula po sa filing, sa, pag, sa pagdala sa amin ng kaso, hanggat ito'y mapunta namin, madala namin sa Sandiganbayan o sa R T C. At uh, binabago ho namin yung mga deadlines at yung mga dapat po na panahon na ma- magugugol sa bawat stage ng evaluation, preliminary investigation, and uh, fact-finding, uh, evaluation, fact-finding, preliminary investigation, at yung litigation proper sa pagdating, pagdating po sa Sandiganbayan o sa R T C. Kung dati po ay umaabot ng isang taon, anim, anim na buwan hanggang isang taon ang preliminary investigation, ngayon po ang ginigiit ko po ay gawin na namin within sixty days. Yan po yung aming ginawa sa D O J dati at tingin ko pwede hong gawin dito. Pagdating po sa fact-finding, ganoon din po.
Pag nag-file po ang isang ahensya na certified na po ang mga dokumento at uh, ang ebidensya po itatayo na sa korte, sa, pag, sa unang tingin namin sa evaluation, ito po ay dinidiretso na namin ng preliminary investigation. Wala na hong fact-finding yan. At uh, case build-up niyan ay sa fact-finding, dito na lang ho sa P I, bago ho i-P I, baka magdagdag lang ho kami ng ilang araw para po ma- maikumpleto namin ang ebidensya na kinakailangan. Kaya ang dito po, ang sinasabi ko lagi, and as I always say, the deadline is always yesterday. Yun po yung aming parang pinaka-theme ng action plan namin sa D O J. Ganon din po rito sa Ombudsman. Kasi nga, ito, itong problema ho ng korupsyon, hindi lang ho, hindi na lang, hindi ho ito ngayon lang. Matagal na ho itong uh, kinaiinisan ng taong bayan at uh, talagang nagagalit na po ang taong bayan dito. Matagal na ho ito. Ngunit ngayon lang po pumutok na ganito kasama ang imahe ng gobyerno dahil po sa mga pangyayari sa flood control. Kaya ang, ang, ang plano ho rito talaga ay pabilisin ang lahat ng proseso at uh, gawing kumpleto. Itinataas pa namin ang, ang modicum of proof. Ang sinasabi po dyan ay probable cause. Pero dito po, gusto namin prima facie na reasonable certainty of conviction bago ho kami mag-file ng kaso sa Sandiganbayan o sa R T C. Kaya ang isa pa po rito na napagkasunduan namin at gumagawa na po ng bagong patakaran ng Sandiganbayan ay continuous trial ang aming hihingin sa lahat ng kaso. Basta't na kompleto ho namin ng ebidensya na i-file namin doon, ready to, ready to litigate po kami at ready ho kaming ipresenta ang ebidensya. Yun po yung pinakamahalaga. Matapos po namin mapresenta ang ebidensya kagad sa Sandiganbayan. At tuloy ay maiwasan na rin natin yung mga pagdidelay, yung pagpapatagal ng kaso na ginagawa po ng magagaling na abogado. Ito po yung aming pinakikiusap sa judiciary. Kasi nga, uh, ang laki na ho na nawawala sa gobyerno natin sa tinatawag ng inordinate delay in, in the adjudication of cases. So yun po yun. Uh, the urgency is there, uh, Mister Chairman. And uh, we feel the weight of the of the anger of the Filipino people. Uh, and they're looking to the office to, to be able to solve this, this crisis of, of uh, giant proportions, gigantic proportions within the country.
Well, totoo lang, uh, Ombudsman Remulla, nung na-appoint ka sa Ombudsman, the attention ngayon ay nasa Ombudsman na. No? Kasi ang uh, tingin namin, no, uh, ako bilang isang citizen uh, of our beloved country, na it's about time to start filing cases and prosecute, no? Uh, kasi ilang buwan na rin tayong, ilang buwan na rin natin pinag-uusapan to, uh, ilang buwan na rin lumalabas dito sa Senado, nagka-hearing kami and then sa I C I. Um, To connect this to our budget hearing, I remember last time during the budget hearing of your predecessor, ang sabi niya dito, actually ako nagtanong to, lumabas rin uh, during the hearing na it takes two years, two to three years ito, between two to three years to file a case, no? Pag two to three years, wala na tayong pasensya na yan. Ako, wala na akong pasensya, to be honest about it. Lalo na with this flood control, hindi ko na hindi na yata ako makakaantay ng two to three years, no? Dahil kagaya ng sinabi niyo, gusto natin kahapon pa may na-file na case na. No, kahapon pa mayroon na panagot. So, base sa mga sinabi niyo, aabot pa ba tayo ng two to three years to see something significant na mangyayari from the Ombudsman?
Hindi na po tayo aabot sa ganong kahaba. Ang, uh, ang kagandahan lang po ngayon, dahil nga sa naging, naging krisis na to, mas iniisip natin kung gaano natin mapapabilis ang mga kaso. At uh, katulad nga niyan, uh, na-transmit na po sa D O J yung kanilang final sa amin at na-deputize na po sila na ituloy na yung mga kaso sa R T C. Sapagkat ang mga testigo na nandito sa Senado na kanilang na, na nakausap na, ang mga ebidensya na kinakailangan ay naroon na, ay hindi na ho kinang, kinakailangan aralin pa ng Office of the Ombudsman para magtawag na naman ng testigo. Ito po, dire-diretso na po ito at uh, ipa-file na po yan ng, uh, ng D O J at the latest siguro niya Monday kasi kompleto na po ang kaso. Kompleto na po yan. Iyon po yung five ghost projects na flood control projects. Lima ho yun na, ano, na flood control projects. Tapos dito po ngayon sa aming opisina, talagang tuloy-tuloy pong pag- pag-uusap namin dito na talagang bilisan ng bilisan ng proseso at dapat kompleto ang ebidensya.
Ombudsman, meron pa ba tayong kulang ng mga batas in terms of fighting corruption? O sobra na natin dapi, da, sobra na nating daming batas na hindi lang na-implement o hindi lang na-enforce?
Kulang po sa prosecution.
Kulang sa prosecute. May marami na tayong batas.
Marami ho tayong batas. Meron hong pwede idagdag. Kaya lang sa dami ng batas natin, kaya natin punuin lahat ng kulungan kung talaga hong, kung talaga hong uh, eh, ano, ipoprosecute natin lahat.